Mga ka-B C Mind, so sa hindi pa nakakaalam kung anong klaseng switch ito, ito ay selector switch, dalawang position ito. So kapag ganito ang position, ito ay standby or off. Kapag ino-on natin yan o switch natin dito, yan ay uh, automatic. Pagbaliktad naman dito sa kabila, ito ang uh, manual. Yan. So ginagamit ito sa uh, manual and automatic na switch tulad ng uh, water pump. Kung gusto naman nating i-manual, so itong switch ay uh, maganda itong gamitin. Iba yung uh, push button na switch kasi stop start lang ang control. E, dito automatic at saka manual. Ito ang uh, ginagamit sa control ng motor. Okay. Ang switch na ito, yung number niyan sa likod may three at saka four. Ito yung normally open contact. Makikita natin yung diagram. three at saka four normally open. So may capacity ito na ten amperes four hundred volts. So pang mataas na load ang klase na switch ito. So sa mga baguhan pa lang na uh, hindi pa nakakaalam kung paano ito gamitin, ito ay naka-screw lang. Yan. So sa panel board, bubutasan lang yan. Tapos uh, i-screw itong uh, dalawa para kumapit doon sa lock niya. So ito ang paglagay ng switch na ito. Okay, kung may natutunan ka dito, paki-like at share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako.